Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi.
Lakas ng Bagyong Kristine, nagpalubog sa maraming lugar sa bansa ngayong araw. Hindi pa man natatapos ang pananalasa ng bagyo, dalawang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility, binabantayan na. Ilang mga lungsod, nagpatupad na ng work at class suspension. Bilang ng napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa Bicol Region, umakyat na sa 20. 4 naiulat na nawawala. Ilang dam sa Luzon, nagpakawala na ng tubig. Liderato ng Kamara, handang magdagdag ng pondo para sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine. At Brigada News FM at Brigada One Tahanan, aalalayan ang mga taong nasalanta ng Bagyong Kristine sa ilang bahagi ng Pilipinas.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Huwebes, October 24, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Mga kabrigada, inaasahang muling lalakas pa ang Bagyong Kristine. Huling namata nito sa coastal waters ng Santa Lucia, Ilocos Sur. Taglay po ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 95 kilometers per hour at bugso nga aabot naman sa 145 kilometers per hour. Dahil po sa lakas ng mga pag-ulan at hangin na dala ng Bagyong Kristine, nakataas ngayon sa Tropical Storm Wind Signal number 3 ang Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Ilang bahagi rin ng Luzon ang nananatili naman sa signal number 2, habang malaking bahagi pa ng Luzon at Visayas ang nakataas naman sa signal number 1. Sa pagtaya po ng PAGASA, posibleng lumabas na ng parang bagyo bukas ng tanghali. Samantala, binabantayan na rin ang dalawa pang low pressure area o LPA sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Isa rito, posibleng magdevelop daw sa panibagong tropical depression.
Samantala sa buong maghapon na walang tigil na pag-ulan dahil sa Bagyong Kristine, malaking bahagi ng Luzon ang nakaranas ng malawakang pagbaha. Ilan sa mga lugar na ito ay ang Batangas, Naga at Camarines Sur kung saan maraming mga bayan at barangay na ang pinalubog ng bagyo. Mga kabrigada, sa kasalukuyan, nadaragdagan pa rin ang bilang ng mga naapektuhan at bilang ng mga evacuees sa iba't ibang panig ng bansa. Samantala, may ilan ng mga lugar ang nagsuspindi ng klase at trabaho dahil sa pananalasa ng bagyo para bukas. Nueva Ecija, all levels public and private. Tuguegarao, all levels public and private. Echague Isabela, all levels public and private maging ang trabaho sa government offices at private offices. Santa Cruz Laguna, all levels public and private. Cavite, all levels public and private maging ang trabaho sa government offices. Pangasinan, all levels public and private maging ang trabaho sa government offices. Calaca, Batangas, all levels public and private at ang Batangas City, all levels public and private. Para manatiling updated sa kanselasyon ng mga trabaho at klase, tumutok lang sa Brigada News FM.
Patuloy naman po sa pag-akyat ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa hagupit po ng Bagyong Kristine sa Bicol Region. Ayon sa Police Regional Office 5, karamihan sa mga nasawi ay dahil po sa pagkalunod. Mayroon din ilang napaulat na nawawala at nasaktan. Para sa karagdagan pang detalye, Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga napaulat na nasawi sa pananalasa ng Bagyong Kristine sa Bicol Region. Ayon kay Police Regional Office 5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon, 20 na ang nasawi sa buong Kabikulan dahil sa bagyo. 7 ang mula sa Naga City, 5 sa Catanduanes, 4 sa Albay, habang tig-isa sa Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at Masbate. Karamihan sa mga nasawi ay dahil sa pagkalunod. 4 naman ang patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad at 9 ang nasaktan. Nilinaw ng PNP na sasailalim pa sa validation ng DILG Management of the Dead and Missing ang mga naturang bilang. Samantala, lumobo pa sa 226,531 ang bilang ng mga individual na apektado o katumbas ng 54,882 families sa buong rehiyon. Nasa 200 karagdagang pulis na rin mula sa Police Regional Office 4A at Police Regional Office 8 ang ipapadala sa Bicol Region para may kahalili ang mga pulis na patuloy na nagsasagawa ng rescue operations simula pa noong nakaraang araw dahil sa epekto ng Bagyong Kristine. Sa ngayon, ang tinututukan ng pulisya ay ang mga bayan ng Ligao, Oas, Libon at Polangui sa Albay, gayon din sa Nabua sa Camarines Sur, maging sa Naga City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala, pamilya ng apat na kataong namatay sa landslide sa Catanduanes dahil sa bagyo, nanawagan ng tulong. Mula sa Brigada News FM Bicol, Brigada Kenneth Bermil, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kahindik-hindik ang sinapit ng apat na katao sa Catanduanes matapos masawi dahil sa naganap na landslide sa kasagsagan ng Bagyong Kristine. Sa inilabas na ulat, kasama sa namatay matapos matabunan ng lupa ang tatlong menor de edad at isang 20 anyos. Nangyari ang karumaldumal na pangyayari sa Sitio 80, Barangay Sabluyon, Caramoran, Catanduanes, madaling araw ng Oktubre 23, 2024 habang naghahanap ng tulong ang kaanak dahil sa pananalasa ng walang humpay na pag-uulan at pagbugso ng hangin sa lugar. Sa ngayon, nananawagan ng tulong ang pamilya ng mga natabunan ng gumuhong lupa. Maliban pa rito, isa pang napabalitang nasawi ang patuloy na biniberipika ng mga otoridad. Sa Barangay San Isidro, Bagamano, Catanduanes naman, isa pang 71 anyos ang posibleng maisama rin sa listahan matapos na aksidente itong makabitiw, mahulog at tumama sa isang matigas na bagay na dahilan ng kanyang kamatayan. Sa huling tala naman ng tanggapan, aabot naman sa mahigit 3,000 ang inilikas at kasalukuyang nasa Kapitolyo at iba pang mga lugar na siyang nagsisilbing evacuation center. Samantala sa ngayon, nasa ilalim na ng state of calamity ang buong isla probinsya dahil sa bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kenneth Bermil ng Brigada News of Bicol, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, mula naman po sa Bicol, alamin natin ang sitwasyon. Mula dyan po sa Calatagan, Batangas, live. Nandyan po si Brigada Jigo Custodio. Brigada Jigo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Ley, maituturing na bangungot ang naging epekto ng Bagyong Kristine dito sa Batangas. Ang lugar na hindi binabaha, ngayon ay nakaranas ng matinding pagbaha dahil sa walang tigil na pag-ulan. Maraming puno ang nabuwal at maraming poste ang nagbagsakan dahilan para mawala ng kuryente. Maraming bahay ang nalubog sa baha kung saan lampas tao ang bahang naranasan. Sa bayan ng Calatagan, marami ng residente ang inilikas at pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation areas. Bukod sa bayan ng Calatagan, apektado rin ang bayan ng Lian, Balayan at Nasugbu at ilan pang bayan sa Batangas. Marami pa rin mga residente ang nangangailangan ng tulong at humihingi ng saklolo para ma-rescue. Maraming bahay at sinalimpad ang bubong at marami ring paaralan ang mga nasira. Tuloy-tuloy naman ang pagtutulungan ng bawat LGU para mabilis pasaklolohan ang mga residenteng nangangailangan ng tulong. Sa ngayon ay wala pa rin kuryente sa malaking bahagi ng Batangas at nakararanas pa rin ng malakas na hangin at pag-ulan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Matapos naman i-rescue kaninang madaling araw ng QCDRRMO ang ilang pamilya na natrap sa Barangay Roxas sa Quezon City, ay nanatili muna ang mga ito sa evacuation centers sa kabila ng paghupa na ngayon ng tubig sa kanilang lugar. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bakas pa rin sa ilang sulok ng Barangay Roxas, Gumamela Street ang naging dahilan ng ginawang pag-rescue rito kanina madaling araw ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Council, kung saan malinaw na makikita sa mga larawan na lagpas dibdib o lagpas tao na ang baha, kung kaya't minabuti ng ilang rescuers na gumamit ng rubber boat. Pero pagdating ng brigada team kanina ay wala na ang tubig na ito.
As of now po, wala na pong baha. Kaninang madaling araw po siya bumaha. So, bago po mag 6 o'clock or 4:30 po yata, bumaba na din po yung tubig.
Pero anya, sa kabila ng pagbaba ng tubig ay patuloy pa rin mananatili ang mga evacuees dito. Base sa datos na hawak na nasabing barangay ay nasa 81 families o 291 individuals ang pansamantalang naninirahan dito. Sa kabilang banda, patuloy naman din sa pagbabantay ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa paligid ng Mandaluyong para sa sinumang mangangailangan ng kanilang tulong.
SNR namin, Search and Rescue, ay dyan yung mga gamit namin sa mga extrication namin. Once na may mga punong bumagsak, meron kaming chainsaw, mga gamit po dyan. Kumbaga naka-ready na din po. Tapos may ambulance naka-deploy once na kailangan ng emergency dito sa area, mapupuntahan po agad namin.
Samantala, pinaalalahanan din ng mga ito ang publiko na maging mapagmatyag sa sitwasyon ngayon, lalo na't patuloy ang pananalasa ng Bagyong Kristine.
Ano na lang po, keep it safe na lang po. Pag medyo tumataas na po yung tubig, pwede na po mag-evacuation. Then, ano na lang po, yung mga importanteng gamit.
Heart of Changing Lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Dahil na rin po sa walang tigil na pag-ulan dulot ng Bagyong Kristine, nagpakawala na ng tubig ang ilang dam sa Luzon. Alamin natin ang detalye ng balitang yan kay Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Siniguro ng NAPOCOR na hindi mabubulaga ang downstream community sa pagpapakawala ng tubig ng mga dam na nasa ilalim ng kanilang jurisdiksyon. Sa press briefing kanina sa Malacañang, sinabi ni NAPOCOR Flood Operations Manager Maria Teresa Sierra na alinsunod sa inamyendahang protocol para sa mga dam, dapat 24 oras bago ang pagpapakawala ng tubig, kinakailangang naabisuhan na ang lokal na pamahalaan para makapaghanda sakaling kailangang lumikas ng mga residente na maaapektuhan.
And these dams are, nag-start po kaming mag-release ng tubig dito sa mga dams prior to the arrival of Bagyong Kristine sa North Luzon to ensure po na kapag ka po dumating na po yung bagyo is hindi na po natin sasabayan ng releases. So hindi na po siya makakapagdagdag pa ng flooding downstream.
Sa ngayon, tatlong dam na ang nagpapakawala ng tubig. Kabilang dito ang Ambuklao, Binga at San Roque Dam, kasunod na rin ang halos walang patid na pag-ulan dala ng Bagyong Kristine. Ayon kay Sierra, nasa 0.5 meters ang nakabukas na gates ng Ambuklao at Binga habang 1 metro naman sa San Roque Dam. Pero pagtitiyak ni Sierra, dahan-dahan o kontrolado ang ginawa nilang pagpapakawala ng tubig mula sa tatlong dam para hindi magdulot ng pagbaha sa low-lying communities at matiyak na may sapat na reservoir allocation sa harap na rin ng inaasahang malakas na buhos ng ulan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Samantala, suportado ng liderato ng Kamara ang pagsuspende ng Quadcom sa itinakda sana nitong pagdinig ngayong araw ukol sa issue ng illegal operations ng mga POGO. Mahalaga raw kasi na matutukan ng mga kongresista ang pagtugon sa nararanasang kalamidad dulot ng Bagyong Kristine. Tiniyak naman ng Kongreso na handa itong maglaan ng pondo para sa mga biktima ng bagyo. Ang kabuang ulat ihahatid ni Brigada Haji Kaaminyo.
Brigada Live Report.
Mismong si House Speaker Martin Romualdez na ang sumang-ayon sa naging desisyon ng Quad Committee na ipagpaliban ngayong araw ang pagdinig hinggil sa usapin ng iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Sinabi ni Romualdez na mas kailangang tutukan ng mga kongresista ang pagtulong sa mga residente sa kani-kanyang distrito na apektado ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Maging ang pagdinig ng Committee on Good Government and Public Accountability na tumatalakay sa isyu ng paggamit ng pondo ng Office of the Vice President at Department of Education na itinakda sa Lunes, October 28 ay ipinagpaliban din. Ang atensyon anya ng Kamara ay dapat nasa bagyo kaya walang problema na isantabi ang legislative duties lalo't sa ganitong panahon kailangan ng mamamayan ang kanilang mga kinatawan. Tiniyak din ng speaker na patuloy na magmo-monitor ang Kamara at handang magdagdag ng pondo o magpasa ng panukala para sa disaster relief at recovery. Sakaling lumala pa ang sitwasyon, hindi umano sila magdadalawang isip na magpadala ng tulong. Bilang bahagi ng operasyon, tumulong ang Kamara na maipalabas ang 390 million pesos na halaga ng ayuda para sa 22 distrito at 4 na party list. Ipamamahagi ito sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations ng DSWD at hiwalay pa ang 21 million pesos na halaga ng relief goods na kukunin mula sa Disaster Relief Funds ng Office of the Speaker.
Iginiit pa ni Romualdez na ang kailangan sa ngayon ay whole of nation approach kung saan mahalaga ang kolaborasyon ng NGOs, pribadong sektor at ang mamamayan. Hindi umano madali ang rebuilding process at pagbangon, kaya bayanihan ang solusyon at anumang kontribusyon ay makakatulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Samantala, muling nagsagawa ng feeding initiatives ang Malasakit Team ni Senador Christopher Bong Go sa mga pampublikong ospital na mayroong Malasakit Centers, kung saan kabilang sa mga nabisita ng mga ito ang Veterans Memorial Medical Center at Las Piñas General Hospital. Ayon sa senador, tiwala siya na ang simpleng paraan ng pagbibigay ng pagkain ay isang paraan upang makatulong sa mabilis na paggaling ng mga pasyente.
Drive Max. Umaangat na balita.
Mga kabrigada, alam nyo ba na ang pagsasabi ng I love you sa mga lalaki ay may malalim na epekto sa kanilang emosyon? Ayon po sa mga pag-aaral, ang pahayag na ito ay nagpapalakas ng koneksyon sa relasyon ng magkasintahan o mag-asawa na nagdudulot po sa kanila ng pakiramdam ng pagmamahal at suporta. Kung minsan, ang simpleng salitang ito ay nakakabawas din ng takot at pag-aalala na maaaring nararamdaman ng lalaki na hindi na siya mahal ni partner. Kaya tandaan po ang pagsasabi ng I love you ay hindi lamang isang simpleng pahayag. Ito'y isang mahalagang bahagi po ng pagpapanatili ng maayos at magandang relasyon. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po ay muling kumakatok sa inyong mga puso. Sa gitna ng patuloy na pagbayo ng Bagyong Kristine sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, marami sa ating mga kabrigada ang higit na nangangailangan sa ngayon. Sa pamamagitan ng inyong tulong, mabibigyan at matutugunan natin ang kanilang mga pangangailangan. Bukas po ang ating GCash account para sa mga nais mag-donate. Ang atin pong GCash number ay 0956-774-2161. Maaari din ninyong iscan ang ating QR code. Kabrigada, kahit magkanong halaga ay malaki na ang naitutulong sa ating mga apektadong kababayan. Sa pamamagitan ng inyong pakikipagtulungan at brigadahan, malalampasan po natin ang hamong ito. Mga kabrigada, ngayon pa lang, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of